So ito na nga guys, sa ngayon magluluto muna tayo ng ating hapunan. Hindi lang puro gala ang ating i-upload sa ating channel. <laughs> So ngayon magluluto ulit ako. Ayan, so ito na nga, magluluto ako ng clam and shrimp with sotanghon. So ito yung ating mga isasahog. Meron tayo ditong sibuyas, kunting bawang, and luya, dahon ng celery, and dahon ng sibuyas. So meron din tayong shrimp cubes. So meron tayo dito yung ating clam and yung ating shrimp and paminta and asin. So kung nakikita nyo, bumubula-bula pa siya. Ibig sabihin, buhay pa yan. <laughs> Yan o. Ayan. So buhay pa siya. Buhay na buhay pa ang ating shells. So simulan na natin ang ating pagluluto. Tara guys, samahan nyo ako. Magpapainit lang tayo dito ng ating lutuan. And gagamit din ako ng olive oil para sa ating panggisa. So pagpasensyahan nyo na kung may naririnig kayong parang kaluskos. Umuulan kasi dito, kaya may maririnig kayong kaluskos sa bubong. Diyan sa may labahan area namin. Ayan nga guys, unahin na natin yung ating garlic, ano. Hantayin, tapos halu-haluin na natin hanggang sa maging golden brown na yan. Susunod naman natin yung ating luya. Ayan. Ayan, haluin lang natin. Tapos isunod na rin natin yung ating sibuyas. Ayan na ang ating sibuyas. Haluin lang din natin hanggang sa lumambot yung ating sibuyas. Ayan, ang bango na. Ang bango ng garlic at saka luya na pinagsama mo. Tapos sabayan mo pa ng onion. Amoy masarap na siya. So, ayan na nga guys. Isunod natin yung ating mga ayan. So, takpan lang natin sandali. At ating pakuluin na. Yung kusang lumabas yung katas niya. Ayan. Ayan, lumalabas na ang kanyang tubig. So, lagyan na rin natin ito ng paminta at asin.
Kunting asin lang muna, no? Kasi minsan merong shell na maalat na siya. Kailangan kunti lang yung lagay muna nating asin. Yan. And then, paminta. Yan nga guys, kulong-kulo na siya kung nasa nakikita nyo. And then, isunod natin yung ating shrimp cubes and then yung ating shrimp. Kasi mabilisan luto lang ito. Yan. So, ang ating sotanghon ay binabad ko na rin. Ayan. So, ayan, takpan lang natin ulit. And then, maglalagay tayo ng konting tubig dyan. Mga 2 cup siguro. Para may sabaw yung ating paglagay ko ng sotanghon. Mamaya meron na siyang sabaw. So, ito na nga siya guys. Maglalagay lang ako ng tubig. Pero yung tubig ko mainit na to. Para madali siyang kumulo. Ayan. 2 cup lang yan. Ayan nga guys, masarap na siya. Kunti lang yung nilagay kong asin kasi nga may cubes na rin ako nilagay at saka medyo maalat yung clam natin. Yung pag ganyan kasi di ba minsan may maalat talaga. Hindi maiwasan, lalo na kung bagong kuha siya or bagong bili mo siya. So ayan, sabay ko na yung sotanghon sa pagpapakulo ng ating shrimp kasi mabilis lang yan. So kulong-kulo na siya, pwede na nating ilagay ang ating dahon ng sibuyas and celery. Okay, para may mga bula-bula, tanggalin ko muna yan. Yan, tatanggalin lang natin yung mga ganyan. Lagay na natin yung dahon ng celery and dahon ng sibuyas. Yan. Ayan. So, pandagdag pabango lang yan. Pandagdag bango lang yan sa ating niluto. Yung mga dahon ng celery na yan and dahon ng sibuyas. Yan. So, ready na siya. So, ayan guys. Patayin lang natin ano. So, para lang tayong nasa hot pot restaurant. Yan. So, ayan. Ganyan kabilis lang ang pagluluto nito.